Sa ano? Sa asawa niya.
Hmm.
Nag-iba na yung ano, no? Ayan, no? Ito ang Promville.
Nagbago na eh.
Oo. Andiyan da kami dati nakatira, di ba?
Hmm.
Magubat pa rin hanggang ngayon.
Wala eh. Walang mano na eh.
Hmm.
Patay na yung may-ari niya, di ba?
Dito?
Oo, namatay na siya rito, di ba?
Oo, sa Ruben.
Eh, sino nakatira?
Si Fidel na lang.
Ah, pinay, sa kapatid.
Sa may Palmera.
Diyan namatay si, ano, si Bossing?
Si Ruben?
Oo.
Di, doon pa.
Hindi, sa ano, San Juan yan.
May ano ba to?
Sa San Juan na alam mo, San Juan.
Sa ano? Doon sa bahay nila?
Oo.
Sa San Juan na alam ko yun.
Oo, doon na namatay.
Sa Ake, di ba?
Hmm.
Ganda rin ng ano, oh.
Nauna yung kay Ninong Iso, eh, di ba?
Hmm.
Maganda yung malilim. Wala pa rin nagbago sa bahay nila, Ninang.
Di bago na ang kuha itong bahay na to. Ayan, 20 years na, natira kami yan. Ano pa yun dati eh. Ano pa yan?
Ikaw ba nang nagbili na?